Maari niyo po bang ikwento sa amin, Ma'am Rochelle?
Opo. Bali sir, ah, nung last year po, ng twenty twenty-three, naging karelasyon ko po yung kinakasama po ng babaeng nag-post po sa akin.
So nakarelasyon niyo yung kinakasama niya.
Opo.
Si- sila ba ay mag, uh, kasal?
Hindi po.
Hindi sila kasal.
Hindi po.
Pero at the time ba, sila pa rin?
Ang sabi po ng lalaki, hindi na po sila. Kaya po niya ako niligawan.
Ah, sabi sa'yo nung lalaki, wala na kami nito, ayoko na sa kanya.
Yes po. Yes po.
Hindi rin naman kami kasal. Okay, kaya siyempre ikaw, nagust- nagkagustuhan din siguro, nagkamabot yan, nagkarelasyon din kayo.
Yes. Opo, sir.
Okay.
So, ayun po. Nangyari po yun nung last year. Two months lang po kami. Then, nang ang mga August po, first week, August to, sir, ginost niya na po ako. And then, naisip ko po na baka may bago siyang girlfriend or nagkabalikan na sila. Tapos, ayun po, tumigil na rin po ako. Na- Nag-stop na po dun sa amin lahat. Wala na po talaga kaming communication.
K- kailan po na, na, naputol yung relasyon po ninyo?
August two po, twenty twenty-three.
Last year pa.
Yes po.
Okay. Sige po. So after po no, no na, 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 nawala na, ginost ka, yun yung <laughs> ginamit mong term.
Opo, sir.
Okay. So paano po humantong sa ganito, madam?
Sir, hindi ko rin po alam ang... Hindi ko po ano, sir, kung bakit bigla na lang po niya akong pinost after one year. Na pinapagbintangan po niya ako na hanggang ngayon daw po is nagpapapansin pa rin daw po ako sa kinakasama niya. Gumagamit daw po ako ng dummy account para daw po magpapansin dun sa lalaki. Wala pong katotohanan po lahat.
Mula August last year hanggang sa nito, hindi mo na nakasama, nakausap itong lalaki.
Yes. Wala na, sir.
Okay. Na itong lalaki na ito ay nag, nagsabi sa iyo na wala naman siyang ibang karelasyon. So hindi mo talaga kakilala to, yung nag-post po sa inyo.
Sir. Yun po, kinakasama po siya ngayon ng lalaki po na nakarelasyon ko.
Hindi, ang, ang, ang tanong ko po is, nung kayo po ay naging magjowa, nung, nung itong lalaki po na, hindi nyo po kilala itong...
Opo. Ah, nag-chat na po siya sa akin noon na sinasabi niya nga po sila pa rin daw.
Okay. Okay.
Ganun po.
Tinanong mo yung lalaki, ano sabi?
Opo, ang sabi po niya, hindi naman daw po totoo yon, hindi na po sila nagsasama.
Okay.
Hiwalay na daw po sila, ganun po.
Tapos ngayon, bigla na lang ganito.
Bigla na lang ako pinost, sir, sa page po nung Sales Demo Tambayan. one hundred forty-two members po kasi, one hundred forty-two thousand members po kasi yung page.
Ang dami.
Sabi po dito, um, we're in the same workplace na kaya malapit na kitang masampal. Wala akong pakialam sa batas nyo kung ayaw nyong nagpo-post yung kalandian nyo. Know your limitations lalo na pagpamilyado yung tao. Pasalamat ka pa din, hindi kita sinusugod. Rochelle, igalaw mo yung baso, ipaliwanag mo kung bakit nagpapapansin ka pa din sa bebe ko. Look at us, we are very happy and in a healthy relationship. Baka magulat ka na lang, may sasampal na sa'yo.
Ah, sa selling area with resibo ng pagpapapansin mo. Proud siya na I'm not pretty. Yes, I am not pretty like the other girls out there. Hindi naman ako maggaganda-gandahan. Pero please lang, wag niyo naman ipagmalaki na pangit ako. Tapos ikaw maganda. Akala mo ba maganda ka? Pero sige, kahit pangit ako, at least I'm a legal common law wife. Unlike you, ang pangit mo na nga, nangangabit ka pa. Huwag kang papayag na pangkabit ka lang. Babae ka, hindi ka hindi basta babae lang. A simple reminder from a legal wife, always a legal. May anak po ba kayo, ma'am?
Eh, anak ko po yan sa una, ma'am.
May pinost, pina, sinama niya po yung bata sa
Ah, may bata rin ng... Yeah.
Opo.
post.
So apparently, Shari, yung pinost niya ay hindi lang yung text na binasa ni Shari, pinost din yung pangalan po ninyo, mga litrato ninyo, okay?
Opo. Yes, sir.
At meron pang bata na nadamay dito.
Opo.
So, kawawa naman. Pero after nito, ma'am, ano pong ginawa ninyo?
Wala po, sir. Bali, June nine po nangyari yan, sir, di ba? Tapos pagka June eleven, sir, pumunta po ako sa Antipolo po, police station po ng San Jose. Nagtanong po ako kung ano po yung pwede kong action na gawin. Sabi po nila, pumunta daw po ako sa barangay kung saan daw po resident yung babae.
Ang nag-post nito, lumalabas dito ay, tama ba, Shari? Ito yung nag-post, no? Pag ganito?
Si Althea Atina.
Okay. Siya, siya ba yung nirereklamo nyo?
Opo.
Uh, bakit parang iba yung pangalan na narinig ko kanina?
Dummy account po yung gamit niya, sir.
Ah, so yung ginamit ng pag-post is dummy account.
Dummy account, sir.
Paano po natin masasabi na siya talaga to?
Nung nag-hearing po kami sa barangay, inamin po niya.
Ah, inamin niya. Ano po nangyari dun sa pangatlong hearing?
Yung pangatlong hearing, sir, tinanong po siya ng lupon kung ikaw ba talaga tong Althea Atina na nag-post.
Oo.
Sabi po niya, opo, ako po yan. Yung dummy account na yan, ako talaga yan, hindi ko na itatanggi. Ayun po yung sabi niya.
Okay. So matapang talaga. Eh,
Sabi po ng lupon, paano mo nagawa? Ba, bakit mo nagawa? Mga ano po bang purpose niya, ganun. Sabi po niya, hin-, uh, kabit po siya ng asawa ko. Ayun po yung pagkakasabi po niya sa lupon.
ng asawa ko, sabi niya.
Opo. Kabit daw po ako ng asawa niya.
Pero, pero akala ko hindi sila kasal.
Tapos sabi po ng lupon, kasal ba kayo? Sabi niya, hindi po, pero may anak kami.
Alright, alright. Actually dito sa ganito, Shari, ang may kasalanan dapat dyan is yung boyfriend mo eh. Dati, yung ex mo.
Sir.
Pero hanggang ngayon, di ka tigil-tigilan nitong uh, babae na to.
Ng babae.
Magandang hapon po, Chairman Larry Onza.
Magandang hapon po, magandang hapon po.
Ayan. Chairman, pumunta na pala sa inyo dito sa tanggapan po ninyo sina Ma'am Rochelle at si Ma'am Cristel.
Cristel, apo, Escamilla.
Opo.
Opo, opo.
Ayan. Uh, sir, ta- taga dyan po ba itong si Ma'am Cristel Escamilla? Sa barangay niyo po ba yan?
Kung hindi po ako nagkakamali, taga-Kamandag ho yan. Sakop din ho namin.
Sa okay, so sakop din po ng inyong...
Ah, kaya, opo, sakop din ho namin, disputed area ho yan kasi. Pero ah, napatawag ko po yan, napatawag ko po.
Ah, okay, okay.
Minsan, tinawag ko po yan.
Sige. At uh, ayun na nga po, no?
Uh, pumunta rin naman po sa inyong tanggapan. Okay. Pero, Chairman, wala po bang nangyaring pag-aayos nung nandyan po sila sa inyo?
Yes po. Yes po. Kung di po ako nagkakamali, pinapahingi ko na lang po ng dispensa ho yung ano, yung nag-post. Kasi ang sabi ni nung complainant, galing daw ho siya ng uh, Campo Crame.
Okay.
Ah, sabi niya, ngayon nalaman ko, dyan pala lang sa San Jose, sa pulis. Ang sabi niya sa akin, kung hindi ako nagkamali, ano po, galing na siya ng uh, cybercrime at pinababa daw siya dito sa barangay. O sige, sabi ko, kung dito sa barangay, usaping pang barangay yan ka ako, kung pinababa ka dito sa amin. So, so tinanong ko po yung ano, yung respondent, kung natanggal na ba, kung wala na ba yung post na yan, wala na daw. Pero ang masakit sa doon sa complainant, na i-post yan sa isang, uh, ano, sa isang, uh, oo, yun.
Facebook group.
At uh, na-reset ho yan eh. Pagkakaalam ko, na-reset ho yan eh. Na-reset.
Okay, so in
Na-reset po dito sa, usa, usa, buhay pa ho yung nausapin ho dito sa lupon namin. Buhay pa ho.
Ah, okay. So magtatagpo pa po sila.
Opo, opo. Buhay pa ho yan.
Oh. Okay, sige, sige. Uh, Chairman, total sabi nyo nga parang na- na-reset pa ito. Uh, I, I will talk muna no dito kay complainant para umattend lang din diyan para magharap pa muli sila nitong si Cristel uh, Escamilla, ha?
Yes po. Yes po.
Madam, no?
Sige po, sige po.
So, et, eto, sinabi nyo naman po na inamin na talagang siya po itong nang, dummy account.
Yes.
Kasi Shari, madalas naman Shari, yung mga naninira talagang gumagamit ng mga peking account.
Dami.
Opo.
Okay? Kaya usually Shari, pag mga may ganito kaming kaso, uh, hinihingi natin yung tulong ng ating kapulisan. Meron po dyan yung anti-cybercrime group na pwede namang uh, makapagbigay ng tulong, ma-identify. Captain Dumile, kasi madami po nakikinig sa atin ngayon dito at hindi natin alam, baka madami rin sa kanila ang nabibiktima ng ganitong klaseng mga paninira online. Ano po usually ang naitutulong ng ating anti-cybercrime group patungkol po dito?
Ah, regarding po dyan, sir, ah, nakakatulong po kami, sir, sa mga biktima ng online libel, sir. Pag ah, may may witness po sila, sir, yung mga complainant, sir, importante po yun sa mga sa mga complainant natin, sir. Kasi po, uh, ipa-file po natin yan sa court para po na mabigyan naman po ng justice, sir, yung mga victim po natin, sir, o complainant po natin.
Alright, alright. In, so sinasamahan nyo rin po sila, uh, Captain Dumile.
Yes, sir. Sinasamahan po namin sila sa pag-file sa prosecutor office, sir.
Okay. Maraming salamat po, Police Captain Froilan Dumile.
Thank you po din, sir.
Nakita naman na natin, nabasa na rin ni Shari kanina yung mga screenshots.
Opo.
No? Again, we're very sorry ha. one hundred thousand ba yung members nitong Facebook group na to?
one hundred forty-two thousand po, sir.
one hundred forty-two thousand. At Uh, meron na bang nag-message sa'yo na nakakita ng mga... Kasi, kasi, oh, kasi siya rin, na, na, mapapansin mo, si, si ma'am, nakita ko yun, grabing hinagpis niya eh.
Marami po. Nandito po, sir, lahat.
I can only think na talagang grabe yung nakasira to, no?
Yes, attorney.
May mga kakilala siguro din siya na mga nakakita ng Facebook post na to.
Ay, syempre, attorney.
Opo.
Sirang-sira na si madam, no? Ma'am, ganito po, no? Base po dito sa mga na, na ipabot po ninyo sa amin ng mga screenshots, malinaw po na meron po kayong karapatan na magsampa ng kasong cyber libel.
Opo.
Okay? Uh, ang kinakaila kasi Shari, pag cyber libel, I think paulit-ulit po nating uh, ipinaliwanag dito, no, sa ating uh, programa na yung paninira, no, pag-accuse, no, dito kasi inakusahan si Madam na isa, isa raw siyang kabit.
Mm-hmm.
Okay? Eh una sa lahat, hindi rin naman totoo 'yon.
Mm-hmm.
Kasi una, hindi rin naman kasal yung nagrereklamo at yung lalaki na involved dito. Okay? Hindi po natin uh, sinasabi na walang uh, hindi nasaktan, kumbaga yung babae dito, pero ang i- kailangan natin i-point out dito, eh yung representation naman kay Madam Rochelle, eh wala namang karelasyon na iba yung lalaki.
Opo.
Okay? So kumbaga, hindi siya entirely to be blamed. Okay? In fact, uh, nagbase lang din siya doon sa naging representasyon. So malinaw po na merong paninira dito.
Yes po.
Question, identified ba kung sino yung sinisiraan? Of course.
Mm.
Kasi mismong litrato na niya, mismong pangalan niya, nandito sa mga screenshots na to. Meron bang yung tinatawag na element ng publication? Meron bang ibang nakakita? one hundred forty-two thousand yung members po ng, ng group na to. In fact, dito sa screenshot ni Madam, meron na ngang mga nag-comment eh.
Opo.
Meron na nga rin pong mga nag-react. So hindi na po madedenay na maraming nakakita dito po sa kaso, ay dito sa pinagpo-post na to. Yan, three hundred forty-five yung reactions. Shari, three hundred forty-five, one hundred thirty-one po yung comment. May mga shares pa. Okay? Mm. May damage ba kay Madam? I think ma- malinaw naman na po ano yung damage. Para sa danyos yan, mabayaran ka. And saan siya na-commit sa Facebook? Clearly, clearly po, cyber libel po yung nangyari po dito kay Madam Rochelle. Okay? So, Madam, karapatan niyo po yon na magsampa ng uh, cyber libel case.
Opo.
May uh, parusang kulong ang cyber libel.
Opo.
Meron din pong ibibigay sa inyo later on yung korte. Ah, rather, hindi, hindi ibibigay, no? I-award yung korte po sa inyo na danyos uh, ipapatong dito po sa inirereklamo po ninyo. Okay? Pero bago mangyari yan, kailangan magsampa po kayo ng reklamo.
Opo, sir.
Okay? So, ang suggestion ko ngayon, kung talagang porsigido po kayo, I-kolektahin po ninyo, no, yung mga screenshots kasi ito po yung ebidensya.
Opo. Yes po.
Lalong-lalo na't tinanggal na po niya sa social media to.
Opo.
Kasi, Shari, sa daming nahawakan ko ganitong mga kaso, ang laging depensa nila is, hindi naman ako yung nag-post niyan.
Mm.
Okay? O kaya, wala namang ganyang, hindi naman, hindi ko nga alam na may ganyang mga post.
Opo, opo.
Okay?
Paano pa ganun, attorney?
Pag, eh, kaya nga, sinasabi ko na kay Ma'am Roche- uh, Rochelle, ito, kolektahin mo itong mga, ang tawag dito, itong mga screenshots na to.
Opo.
Kasi ito yung ebidensya mo mismo.
Yes, sir. Opo.
Hindi na nila later on ma-de-deny ito. At sinabi mo rin naman na inamin na na sila talaga yung nag-post nito.
Inamin na po niya.
So doon pa lang medyo uh, na-solve mo na yung ganong klaseng issue.
Opo. Opo.
Okay? So,
At saka di ba, attorney, ah, kung totoo man o hindi, paano, opo, babagsak pa rin siya sa cyber libel?
yes. Yes, no? Uh, ayan, gusto ko po maging malinaw po yan ha. Ang sabi po ng uh, batas po natin, whether it is true or not.
Mm-hmm.
Okay? Uh, although dito, eh, malinaw naman na hindi rin totoo kasi hindi nga kasal itong si yung nirereklamo po natin.
Mm.
Pero ang sabi po ng ating batas, whether it is true or not, kung ang intention mo talaga ay ipahiya, sirain siya sa mata ng publiko, that is a crime. Okay? That is a crime. Okay? Ma'am, ano po ba sa tingin nyo ang intention niya?
Sinabi niya po sa barangay, nung tinanong po siya nung lupon, kung ano po yung intention niya, sabi niya, intention niya po daw talaga na, goal niya po na sirain talaga ako kasi hindi pa daw po siya nakakaganti sa akin.
Ayun nga. Yan po, no? Yung talagang uh, pre-prevent po at pinaparusahan ng ating uh, batas.
Tapos sabi po ng lupon, bakit, bakit siya lang, bakit daw po ako lang, bakit daw po hindi niya kausapin din yung lalaki?
Correct.
Ang sabi po nung girl na nag-post sa akin, wala na po kasi akong galit sa kanya, doon daw po sa kinakasama niya ngayon. Sa akin na lang daw po meron.
Alam, pero kakausapin namin ha si chairman na dapat ipatawag din yung lalaki na yan.
Pinatawag na po sir nung last hearing po namin nung July fifteen.
Oh, anong nangyari?
Nagsorry lang po sila, ganun lang po. Tapos umamin po siya na hiwalay na nga po sila. Uh, nung niligawan niya ako, sinabi niya po sa akin na hiwalay na sila.
So hiwalay talaga sila.
Yung po ang pagkakasabi din po niya eh.
Okay, okay. Eh well, uh, ang, ang point lang naman dito is yung lalaki, yung isa sa yung siya yung nagsimulan ng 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 problema po na ito, okay?
Opo.
Kaya hindi pwedeng napatawad na niya yung lalaki, ikaw na lang yung pinagdidiskitahan niya ngayon.
Ako na lang daw po yung hindi.
Okay? So ma'am ha, kung porsigido po kayo na magsampa po ng ng kaso, karapatan niyo po 'yan.
Opo.
Okay? May laban naman kayo base dito sa mga dokumento. Pero bukod sa mga pina- pinaredy ko sa inyong mga dokumento, maghanap ka na rin ng witness mo. Okay?
Meron na po, sir.
Yung mga ibang tao na nakakita nito.
Opo, meron na po.
Okay? Marami na. Hindi lang, dapat hindi lang isa, magdagdag ka.
Tatlo, sir.
Okay, dalawa, tatlo.
Tatlo po.
O, tapos pa, pagawa nyo na sila ng ano, ng salaysay.
Ng salaysay po.
Susumpaan naman nila yan dun sa ano, sa piskal. Okay?
Yun nga lang, sir, kasi medyo na ano po yung mga mag-witness kasi baka daw po sila naman yung i-post ng babae.
Ay,
Medyo nag-aalangan po sila
Panibagong, eh di panibagong kaso sa kanya.
edi pani, pani, panibagong kaso sa, sa, sa kanya yon.
mag-post.
Okay? Ma'am, ganito ha. Uh, uh, naintindihan ko na malaking problema yan, Shari, sa mga korte. Kasi syempre yung mga witnesses natin, minsan napapaisip din yan eh.
Mm.
Na is it worth it na tutulong ako? Uh, ano bang ano bang maibibigay nito sa akin? Okay, una sa lahat po, uh, wag po tayong matakot, no, dito sa mga ganito kasi hindi po natin sila mapipigilan gumawa ng kanilang ganitong masamang gawain nila unless mabig- mabigyan po natin sila ng leksyon.
Opo.
Wag po itong masasamang loob ang kinakatakot natin. Okay, kung nasa tama po tayo, again, maging matapang din po tayo.
Yes po.
Okay? So ma'am, kausapin mo yung mga witness po ninyo. Malinaw naman na kayo po ang biktima dito. Okay?
Sige po.
Opo, sir.
Sige po. Ah, samahan po namin kayo, ma'am, ha?
Opo.
Ah, sa tanggapan po nila Captain Domile. Okay po. At uh, gayon din po nila Chairman Larry Onza. Salamat po at ah, magandang hapon.
Yes po.